No, pawis na pawis oh. Oh, basang-basa ano. Oh. Talagang makikita nyo, katagiktik ang init. Yan, sarap lang ng buhay dito. Pag nagbabike ka, pawis ka na. Exercise na rin yun. Kaya yan, hintayin na lang natin mag-go ang stoplight para go na rin tayo. Ayan, oh, good morning, good afternoon, good evening around the world. Yan, today, uh, duty tayo. Ah, uh, kailangan. Ito service natin, magbabike lang tayo. Ayan. Yan ang service natin. Magbabike lang tayo papunta sa ating duty. Ah, uh, may gagawin kami sa school. So, kailangan natin na uh, ang presence natin doon. Kaya samahan niyo ako sa pagta-travel natin. Punta tayo ng school. Ah, uh, sabayan niyo ako sa pagbibiyahe ko. Alright, babike lang tayo. Yan o. God bless everyone. Duty tayo kay kailangan tayo doon. Uh, mayari na yung aming ginagawa. <clears throat> Alright. Alright, samahan niyo ako sa pagbabiyahe natin. Uh, magbabike lang tayo. Alright. Biyahe na tayo. May gagawin kasi tayo ngayon sa school. Eh, duty tayo kasi kailangan. Dahil magbubukas na yung klase. So, mayroon tayong tatapusin na, na project. Kaya ito, biyahe na tayo. Kailangan natin matapos yung ating uh, project doon. Eh, kailangan kailangan. So, ito yung service natin. Yan. Mabike lang tayo. Alright, samahan nyo ako. Ah, uh, medyo mainit ang panahon ngayon. Humidity. Alright. Oh, yeah. Kaya tayo ng tulay. Yan tayo, akyat tayo dyan, oh. Kasi bawal, may ano kasi dyan. May barricade. Hindi tayo maka hindi tayo makatawid kasi inaayos yung kalsada dyan. Alright. Mababa yung mahaba-haba yung ating inakyat. Talagang <sighs> makita nyo yung kalsada sa baba. So mahaba-haba yung ating inakyat. Pag akyat pa lang, pawis na, oh. Ayan, oh. Hmm. Kaya talagang tag-init kasi ngayon. Ang taas ng humid. So ayan, makikita nyo, dito tayo ngayon sa taas ng tulay.
Yan, ng footbridge. So, ang ating bisikleta, kakain lang natin. Kasi bababa tayo dito. Alright. Whew. Akyat pa lang, hingal na. Grabe. Pero, so bibit-bitin natin dito ang ating uh, bisikleta. Wow. Ah. Yan. Kakain naman natin bisikleta natin. Ah. Talagang, ito, ito talaga. Haba ng hagdan na akyatin natin at babain. Doon tayo galing sa kabila kanina. Ayan. Pagbabike pa lang. Pagbabike pa lang, ano na. Tawag dito. Pawis na tayo. Yan. Alright. Biyahe na. Tuloy na natin biyahe natin. Woo. Grabe. O, pawis na oh. Pawis na tayo. Alright. Grabe init. Dito tayo dadaan. May harang ha. Oops, magilid tayo dito. Aywa. Yan. Gilid tayo dito. Tapos dadaan muna tayo ng tindahan. Bibili tayo ng biscuits para sa ating uh, uh, merinda mamaya. Para may merindahin tayo pag uh, uh, break time mamaya. Kawawa naman yung mga tagawalis dun. Walang merienda. So, nakalibre naman man ng team mamaya doon. Biscuit na lang bili natin. Alright, daan muna tayo dito ng tindahan. Ibrahim Abdulaziz. Alright. Bili tayo muna biscuit. Ayan. Uy, may banana. Bili tayo banana. Dalawa. Ayan. I'll remove this.
This?
No, no, remove one. Aywa. How much?
Too much.
How much too much? Ha? four fifty. Where is your juice? Ah. What a juice. Para mamaya may ano tayo. May resistance. Para may resistance tayo mamaya. Wala, wala di juice.
Protein. Okay, mag, uh, ano tayo mamaya niyan. Magka-arthritis tayo dyan. Ah. Ano lang, pineapple. Pineapple na lang. Pineapple lang kunin natin. Yan o. Yan. How much? Hmm. eight fifty. Alright. Alright, shout out to my vlog. My friend from uh, Abdulaziz Ibrahim Shopping Shop. Alright, dito tayo bumibili lagi. Okay, bibili na natin yung ating uh, merienda. Yan. Ito, seven fifty lahat. Biyahe naman ulit. Ah. Whew, grabe. Pawis. Talagang mababasa ka talaga. Grabe sa humid. Ayan. Mga ano pa. Mga two kilometers pa. Mga two kilometers pang babiyahiin natin. Yan. Dito sa dinadaanan natin, hindi naman maraming sasakyan. Ah, kukunti lang ang sasakyan dito. Hindi ganun karaming dumadaan. Dito tayo sa looban eh. Wala tayo sa highway. Kaya <clears throat> maliwalas yung ating uh, dadaanan. Pero ganun pa man, siyempre, ingat tayo. Ingat tayo sa pagbibisikleta pa rin kasi yan. Kasi kailangan left and right tayo. Pag tumingin tayo sa, sa, sa kanto kasi mahirap na. Baka may rumaragasang ano, sasakyan. Kasi dapat ingat lang talaga pag nagbibisikleta. Kasi mahirap na. Eh, mabibilis mga sasakyan dito. Pero sa dinadaanan natin, safety naman. Tingnan nyo naman, malinaw ang kalsada, di ba? So walang ano, walang uh, walang masyado sasakyan. Yan o. So matiwasay ang ating pagbibisikleta. Hindi ma hindi ma-traffic. Yan. Mamaya tawid tayo dyan sa main road. Ah, marami din sasakyan dyan eh. Pero may traffic light kaya ano natin ma Maabangan natin na maluwag ang sa kalsada bago tayo tatawid. Kasi didiretso pa tayo dun sa kadula. Sa dulo. Yan. Almost two kilometers pa itong ating uh, babikin. More than, more than two kilometers. Alright, hinto muna tayo dito. Kasi baka may sasakyan. Oh. Alright. Tawid na. Yan. Tuloy-tuloy na tayo. Whew. Aking bisikleta. Makikita nyo. Yan. Ah. Pawis na tayo. Grabe. Manggilid tayo dito. Yan. Pagbabike pa lang, eh, pawis na pawis na. Taas ang humid. Kaya mamaya pagdating dun sa school, eh, ano lang tayo. Ah, uh, palit ng damit. Para fresh ulit, fresh. <laughs> Para iwas sakit. Yan. Dinaan, dito tayo dumaan sa likod kasi mas malinaw ang daanan dito. Hindi masyadong masasakyan. Kaya ito, ah, maganda yung takbo natin. Hindi masyado matraffic. Yan. Ah, takbong pugi lang tayo para hindi ano, hindi tayo mahirapan. Takbong pugi lang. Yan. Pero ganun pa man, eh talagang papawisan ka talaga. Kahit takbong pugi lang. Pawisan ka talaga kasi panahon ngayon, grabe. Grabe humid dito. Ang taas. Mainit na. Humid pa. Kaya ang damit natin, basang-basa na. Ah, uh, hindi maiiwasan yan. Kasi uh, wala namang aircon ang ating bike. <laughs> Free. Kaya yun. Uh, basa tayo. Ayan. Sarap lang magbike kasi umaga naman ngayon eh. Kasama na rin yan sa pag-exercise. Ayan. So yan ang ano natin. Maga pa tayo umalis. Maga pa tayo umalis ng bahay kasi ayan, traffic na dito. Dito ang traffic light. Hindi muna tayo dito. Ayan. Hindi muna tayo kasi red pa yan, red. Alright. Ayan. Whew. No, pawis na pawis oh. Oh, basang-basa ano. Oh.
Talagang makikita nyo, katagiktik ang init. Yan, sarap lang ng buhay dito. Pag nagbabike ka, pawis ka na. Exercise na rin yun. Kaya yan, hintayin na lang natin mag-go ang stoplight para go na rin tayo. Ayun, go na naman. Ah. Lapit-lapit na tayo. One kilometer na lang. One kilometer na lang. Go na. Uy, putol na pala kalsada dito. Dapat lumiko na tayo doon. Kaya lang, lumagpas na tayo. Putol na pala kalsada. Di bale, dito na tayo liliko. Yan, yan. Oops, oops, sira pang kalsada. Yan. So, malapit na tayo sa school. Yan. Almost ano na lang. Almost sa uh, oh, baho. May tae ng kabayo dun, oh. Almost sa uh, half kilometer na lang. Yan. Oh, ganda ng bike ko, oh. Gaan. Yan. Almost half kilometer na lang. Pagliko natin dyan, tumbok na natin ang ating uh, pupuntahan. <laughs> Oh, piya man ni popcorn. Yan. Alright, dito na. Tumbok na natin yung street na to. So dito na tayo papuntang uh, school na to. Ah. Uh, hingal. Pagbabike pa lang hingal na eh. Tapos basa pa. <sighs> Ganun talaga buhay. Alright. Whew. Lapit na tayo sa school. Ilang segundo na lang. School na tayo. Alright, dito na tayo. Ah. Ah. Uy, bukas na oh. Diretso, yo, ya, ya. Ah. Ah. Diretso, ya. Ah. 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 Dito na yung mga tagawalis. Aga pa sila. Park natin muna dito ang ating uh, service. Alright. Yan ang service natin, oh. Yan. Dapugs yan. Alright. Ayan, thank you so much. Uh, dito na tayo sa loob. Uh, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin. And God bless everyone. Uh, hope that uh, you like my uh, video uh, sa pagsubaybay sa akin sa biyahe ko. Ipakita ko sa iyo, kung nakipakita ko sa inyo kung saan ako dumaan. Alright, God bless everyone and thank you so much. Please like and subscribe naman dyan. Alright, bye.